Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi ng kaunting kaalamang legal. Binabati ko muna yung aking mga subscribers, mga viewers, at yung uh, mga bago pa lang napapagawi dito sa aking channel. Sana po ay mawili kayong manood dito ang aking mga vlogs. Meron po kayong mapupulot na mga kaunting kaalamang legal. Kung nagustuhan niyo po itong vlog ko ngayon, paki-like, share, at yung mga bago pong nanonood, paki-subscribe po. Okay. Ngayon, meron tayo pong panibagong topic. Uh, ito ay related din naman tungkol sa lupa, pero ito ay tungkol kasi sa mga ano, kaso na kapag natapos na, uh, meron ng uh, judgment or decision, pwede pa bang ulitin ang kaso? Okay. Marami po kasing nagpapadala sa akin ng mga tanong na ganyan. Uh, kung pwede daw pang ulitin ang kaso dahil hindi sila satisfied sa naging desisyon ng korte. Okay. So, ang akin pong uh, vlog ngayon ay magko-cover ng dalawang ano, branch, branches of law, yung civil law at criminal law. Okay, pag-usapan po muna natin itong tungkol sa civil law, yung mga civil cases. Ah, uh, talagang kung tutusin po, hindi na pwedeng ulitin ang mga kaso na napagdesisyonan na at meron ng entry of judgment o finality. Opo, hindi na po yan pwede. Ano po bang basihan yan? Uh, meron po tayo sa Rules of Court, Section thirty-nine, ano, Rule thirty-nine, Section forty-seven, na yung, yung, yung rule na yan ay nagpo-provide ng effect of judgment na link naman dun sa tinatawag na prinsipyo na res judicata. Ano po ba yan? Uh, ang isang kaso kasi na, na yung dininig sa korte, kapag ito ay may desisyon na at uh, kung kaya't hindi na siya pwedeng ulitin, meron po kasing apat na elemento yung res judicata na tinatawag o finish na, tapos na ang kaso. Unang-una, dapat ang korte na duminig ng kaso ay yung meron tinatawag na competent jurisdiction. Jurisdiction talaga ng korte yung kaso na dininig. Kasi po ang mga korte natin, Municipal Trial Court, Regional Trial Court, Court of Appeals, Supreme Court, meron po kasi kasing ano sila <laughs> yung jurisdiction, kanya-kanyang jurisdiction. Uh, Yun po ay nakalista na. Meron na pong listahan yan ng uh, mga jurisdiction. Kaya kung ang kaso ay dininig sa isang korte, dapat meron siyang competent jurisdiction para pumasok doon sa elemento ng res judicata. Okay, number two, dapat ano, uh, may plaintiff at defendant. Kung uulitin yung kaso, sila pa rin ang magiging plaintiff and defendant. Yun po ang second element ng res judicata. Eh. Parties are the same. Number three, ang naging desisyon o judgment ay base sa merits of the case. Ano yung merits of the case? Yung talagang naglaban, nag-present ng ebidensya ang plaintiff, nag, nag uh, documentary evidence, witnesses, nag-present din ang, ang defendant ng kanyang uh, documentary evidence, nag-present din ng mga witnesses. Uh, after the trial, nagdesisyon ng korte base sa nakita niyang mga ebidensya. Ayon ang tinatawag na merits of the case. Yung desisyon ay base sa merito ng kaso. Okay. Pangapat, uh, kung nag-appeal, kung halimbawa R T C nagsimula ang kaso, nag-appeal sa Court of Appeals, talo pa rin, umakyat sa, umakyat sa Supreme Court, certiorari, talo pa rin, magkakaroon ng entry of judgment at finality. So, meron ng entry of judgment or finality, ikaapat na elemento. So, yung apat na elemento na yan, yung uh, court of competent jurisdiction, the same parties, uh, the decision was based on the merits of the case, at yung number four ay yung ano, uh, meron ng entry of judgment at finality, hindi na po pwedeng ulitin ang kaso. Yan po yung tinatawag na res judicata. Opo. Uh, kasi yung iba, hindi matanggap ang pagkatalo after two years, three years, nagbabalak naman ulit magsampa ng kaso, ay ang mangyayari dyan, kung mag- mag-uulit kayo ng kaso, ganun pa rin. Yun pa rin ang defendant, kung kayo ang plaintiff. Pagkatapos ay same pa rin ang cause of action. At doon pa rin sa korte na kahit hindi doon sa branch na yon ng Regional Trial Court or Municipal Trial Court, ay doon pa rin sa sa court ng merong competent jurisdiction, ay pag nag-file kayo ng complaint uh, sa, sa korte, nagreklamo, at yun pa rin ang kalaban nyo, sasabihin lang ng abogado ng kalaban nyo, o ito ay ano na, tapos na yung kaso, meron na pong entry of judgment dyan, res judicata. Tapos na po yan. The court will uh, outright dismiss your case. Opo. Tapos na po yan. Hindi na po natin pwedeng ulitin ang mga kaso na napagdesisyonan na at mayroon ng finality. Ba- bakit gano'n ang prinsipyo ng batas? Bakit gano'n? Sapagkat kung hindi ganyan, kasi po may marami ring mga tao ang hindi satisfied pag minsan sa decision ng korte. Uh, ang gagawin, uulit-ulitin ang kaso at wala pong katapusan ang magiging kaso niyan, paulit-ulit. So, hindi mai-execute yung judgment, uh, hindi maibibigay doon sa nanalo sa kaso kung ano ang kanyang kiniklaim, sapagkat uulit-ulitin ang kaso. So, ayon sa ating ano, sa ating uh, batas, uh, kapag tapos na ang kaso, may finality, may entry of judgment na, hindi na po yan pwedeng ulitin. Okay, ngayon, punta po naman tayo sa ano, sa criminal law, yung mga criminal cases. Uh, ito naman involves siyempre mga case, criminal cases, uh, homicide, murder, robbery. Uh, dyan po naman ang magkalaban. Doon sa civil case kasi, usually ang magkakalaban dyan, pwedeng individual versus individual, corporation versus individual, corporation versus corporation. Pero dito po sa criminal uh, cases, ang kalaban po ng isang akusado ay yung state mismo. Ang state ay nire-represent ng prosecutor uh, under the D O J. Under the D O J. Okay, sila ang taga-usig. Uh, papatunayan nila sa korte, sa hukuman, na ang akusado ay nagkasala ng uh, offense na ibinibintang sa kanya. Okay. Uh, represent ang ano, prosecution ng ebidensya nila, witnesses, documentary evidence. Ganun din ang ano, ang accused. Uh, meron din siyang lawyer na tatayo para sa kanya, magpe-present ng witnesses, documentary evidence. After the trial, magkakaroon na ng desisyon ng korte. Kung ang uh, desisyon ay acquitted ang ano, accused, the case will be dismissed.
Uh, tanong, pwede pa bang mag-apila ang prosecution para iakyat ang kaso sa Court of Appeals o R T C o hanggang Supreme Court? Hindi na po yun pwede. Uh, sapagkat ang isang akusado ay hindi na pwedeng isalang muli sa parehong kaso at magkaroon muli ng trial. Kasi it violates yung principle ng double jeopardy. Yan po ay nakalagay sa ating Constitution na no person shall be put twice in jeopardy. Ibig sabihin, kapag ang isang akusado ay acquitted na, hindi na muling isasalang sa same case at uh, dahil, dahil ay, ay tanggapin ng prosecution na na ano siya, yun, na hindi siya guilty, yung accused, uulitin ang kaso, hindi na po yun pwede. Hindi na po pwede. Uh, yun nga, violation yan against double jeopardy. Okay. Ng- ngayon, kung halimbawa naman, uh, kung natalo, halimbawa convicted ang accused, ayun, siya ang pwedeng mag-apila. Uh, Court of Appeals hanggang Supreme Court. In fact, kapag ang parusa ay yung life imprisonment, habang buhay na pagkabilanggo, yan ay twenty years pataas hanggang forty years. Uh, may automatic review ang Supreme Court sa mga uh, convicted na ganyan na mayroong parusang life imprisonment. Ano ngang araw, may death penalty. Lalo na yan. May automatic review ang Supreme Court. Provided naman po yan sa ating Constitution. Ngayon, uh, kapag acquitted ang isang accused, ay hindi na yan uulitin. Pero merong napakadalang na mga insidente o kaso na ginawang naiakyat pa rin sa Court of Appeals. Ito yung bagong case lang ni now Congressman uh, Leila de Lima. Uh, acquitted siya sa Regional Trial Court, subalit iniakyat ng Office of the Solicitor General sa Court of Appeals yung kanyang kaso. Sapagkat uh, meron silang dahilan, nakita na ma there was a grave abuse of discretion of the R T C, gawa ng mali ang uh, kulang, mali ang desisyon. So, ibinalik ngayon ng Court of Appeals, remanded back to the Regional Trial Court para reviewin muli ang kanilang desisyon. Ngayon, lately lang, lumabas na ngayon ulit ang desisyon ng Regional Trial Court na acquitted talaga si Congressman Leila de Lima. Yung mga ganyang kaso, napakadalang, napakadalang po niyan. Sapagkat, yun nga, kapag ang isang accused ay natagpuan o When the court finds an accused to be not guilty, tapos na po, wala na, hindi na pwedeng ulitin ang kaso. Okay, ganyan po sa mga criminal cases. Kaya kapag ang mga akusado ay naisalang sa hearing at nagkaroon ng promulgation of judgment, at kapag acquitted, halos nagtatatalon sa saya sapagkat alam niyang malaya na siya. Wala siyang conviction, acquitted siya, hindi na, hindi na muling mauulit yung kasong yon laban sa kanya. Maliban lang kapag umulit siyang gumawa ng kaso. Ah, ibang usapan na po yon. Okay. So, yan po. Sana po ay meron kayong nakuha kahit konti sapagkat uh, hindi <laughs> natin alam. Baka tayo ma-involve sa mga ganyang sitwasyon. At least meron kayong idea. At lalo lang, lalo na yung mga ano, may transaksyon sa lupa, nagkakaroon ng kaso. So, dapat kung talagang gustong manalo at tama naman ang pinaglalaban, kumpleto dapat ang ating ebidensya, <coughs> meron tayong testigo para hindi tayo matalo sa kaso. Okay, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayo muli sa susunod kong vlog.